For today's video, mga kayami, yan, dito lang tayo sa bypass na dito sa boundary ng Barangay Puelay kasi maganda tumambay doon pag hapon, and then marami na rin mga nagtitinda. Yan, as you can see, yan, tambayan kasi ng mga bikers, mga four wheels dito, kaya marami nagtitinda. Pero usually, yan, dito kami nagmerienda kay Kape ni John. Yan, mga milk tea, mga coffees, ayan ang meron dito. Halos lahat dito is I think nasa apat o tatlong milk teahan ang meron dito sa Gather. Gather bang tawag dito? Sorry, correct me if I wrong. So, ayan, and then dito lang ako kumukuha ng konting caption dahil kasama namin yung pamangkin kong dalawa. Ayan, dahil sabi ko tambay tayo, sabi ko kay kuya ko yan. So, niyaya ko si kuya ko dahil nga lagi siya dito, ayan. Nagsi-set up siya ng camera dahil gumagawa din siya ng video.
Damago na santo.
So, kung makikita niyo yung ambience, ayan, ang ganda, bukid siya dahil nga bypass to, and then talagang ginagawang daanan, pero hindi pa, tapos na siya, pero hindi pa siya pwedeng daanan, ayan. So, as you can see, marami mga nagtitinda. So, ililibot ko sa, ipapakita ko sa inyo yung mga tindahan na meron dito, yung milk tea din yan. And then, pag mag-move tayo banda ron, malapit sa may malaking bahay, may milk tea na naman doon. And then, mga tusok-tusok, may mga parisan. So, kung gusto niyo mga kakaibang merienda, punta lang kayo dito sa ano, sa may bypass ng Puelay. Ayan. Makikita nyo naman dami ng tao dahil nga pagdating ng 4 o'clock, dahil malilim na dito. So, 4 o'clock din nagbubukas yung mga ibang nagtitinda dito. Makikita nyo naman ang dami mga tambay, may mga nakamotor, mga naka four wheel. So, ito tusok-tusok, may parisan din dito. Try nyo bumisit dito sa may Puelay Villasis, Pangasinan bypass. Ayan. Siguro sa pagtagal ng panahon, marami nagtitinda dito, hindi lang apat o lilima dahil parami na ng parami yung ano, yung titinda dito dahil sa dinudumog siya ng tao dahil tambayan nga to. Ang ganda kasing tumambay dito dahil makikita mo yung sunset pag hapon.